Good day, mga kalasag. Papalapit na ng papalapit ang FIBA World Cup dito sa bansa. Ang tanong, handa na ba ang Gilas Pilipinas para sa World Cup? Matatandaan natin na sobrang dami tune-up game na ang sinalihan ng ating bansa para sa preparasyon sa darating na FIBA World Cup na tayo ang isa sa host countries. Madaming binago, madaming inadjust sa laruan ng mga Gilas player. At matatandaan na lumaban at na-experience ng ating Gilas Pilipinas na lumaban sa matatangkad at mabibilis na Senegal player at Team B ng Iran na maganda ang pinakita ng ating pambato. Subalit mapapansin na sa huling dalawang tune-up ng Gilas Pilipinas, ang malaking pagkakaiba ng ating laruan, na dalawang sunod tayong pinataob at tinalo ng malala. Matatandaan din natin sinabi Coach Reyes na Italy is Italy, na tila senyales ng pagsuko sa bansang ito. Kung sa coach pa lang ay suko na, ano pa kaya sa mga manlalaro niya? Para sa akin dapat sinarili na lang ni coach ang mga saloobin. Totoong walang laban tayo sa kanila, pero bilang coach, yung mabigyan mo ng konting pag-asa at kumpiyansa ang mga players mo ay malaking bagay na. Sabi nga ng mga Pinoy, bilog ang bola, kaya laban hanggang sa huli. At ang malaking tanong pa dito kung kaya ba nating makipagsabayan sa malalakas na bansa gaya ng team ni Karl Anthony Towns. Na kung sa Montenegro at Mexico nga di tayo umubra at nakapalag. Sa team pa kaya ni Towns na nilampaso nag-powerhouse team Canada sa last tune-up nila dito. Ano sa palagay ninyo mga kalasag? Gilas puso, andyan pa rin ang ating suporta ang tanong. Andyan pa rin ba ang puso ng mga Gilas na handang gawin ang lahat para sa bansa, hindi lang para sa karanasan at pamumulitika? Abangan at suportahan natin ang ating Gilas Pilipinas. Laban, comment na, ang inyong opinyon ay mahalaga.